Hello mga beshi, kamatayan nga po ng Lola Gina ko, kaya nga pupunta po kami sa may sementeryo. Marami nga pong bulaklak na bonggang bilya sa amin, kaya naman pumitas nga po ako. Dadalhin ko nga po to kay Lola Gina. 5:30 na nga po ng hapon kami nakapunta sa may sementeryo. Napakainit po kasi kaya hinintay pa nga po namin lumamig. Hinintay na nga din po namin si Papa para nga po may masakyan nga din po kami. Buti na nga lang malapit nga lang po sa amin yung sementeryo. Dito nga lang po sa bungad yung puntod ng Lola Gina ko. Kasunod nga lang din namin sila Lolo Odi. Sumunod nga din po sa amin si Lolo Ramon. 7 taon na nga po mula nung iniwan kami ng Lola Gina ko. Kung alam nyo lang yung nararamdaman ko mga beshi, sobrang miss na miss ko na yung Lola Gina ko. 2 years old pa nga lang po ako nung namatay siya mga beshi. Di na nga po niya nakita yung paglaki ko. Hindi na nga rin po niya naabutan si Baby Athena. Panigurado nga po kung nabubuhay pa nga po si Lola Gina, tuwang-tuwa nga po siya sa amin ni Baby Athena. Inabutan na nga po kami ng dilim, kaya naman umuwi na nga po kami mga beshi. Nagpaalam na nga po kami kay Lola Gina. Bago nga po kami umuwi, kumain nga po muna kami sa may Tip Top. Nakakita nga po ng aso si Baby Athena, kaya naman sinabi nga po kay Lolo. Umorder na nga po kami ng pagkain namin nila Mama Abby. Habang ala pa nga po yung order namin, kumuha nga po muna si Papa ng soup. Kumuha na nga din po ako ng kalamansi, sili at toyo. Piniga ko na nga po yung sili mga beshi. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po Lord sa lahat ng blessing. Kinabukasan naman magpapagupit nga po kami nila Baby Athena. Sobrang init at napakahaba na nga din po ng buhok namin mga beshi. Dito nga po kami magpapagupit sa may Tigpalas, kaya nga lang po madami nga pong ginugupitan. Panglima nga daw kami kaya sa palengke na nga lang po kami pumunta. 50 pesos nga lang po gupit dito mga beshi. Tingnan nyo nga yung buhok ko, sobrang haba na mga beshi. Nag-selfie nga po muna ako bago gupitin yung buhok ko. Meron pa po kasing ginugupitan yung manggugupit. Nagpagupit nga din po pala si mama, siya na nga po yung nauna. Pagkatapos nga po ni mama, ako naman nga po gugupitan. Bali, binlower nga po muna yung buhok ko. Pagkatapos nga po i-blower, sinimulan na nga pong gupitan yung buhok ko. After nga po ako gupitan, binlower nga po ulit yung buhok ko. Charan, ito na nga yung new look ko mga beshi. Comment nga po kayo kung nagandahan nga po kayo sa new look ko mga beshi. Sunod naman si Tita Chacha naman po'y gugupitan. Magpapagupit nga din po sana si Baby Athena, kaya nga lang po di nga daw po kaya na manggugupit dito. Kaya naman humanap kami ng kaya magupit kay Baby Athena. Unang gupit nga po to ni Baby Athena, magdadalawang taon nga po siya bago siya magupitan. Tingnan niyo naman, sobrang likot, ang hirap gupitan. Inalis nga po niya ay tela na binalot sa kanya. Paliliguan na nga lang po siya ni Mama pagka-uwi sa may bahay. Hiningi nga po ni Mama ay ginupit na buhok kay Baby Athena. Pagbalik nga po namin sa pinagupitan ko, si Tita Rica naman nga po ay ginugupitan. Pinabawasan nga rin po pala ni Tita Rica yung bangs niya. Sabi nga ng manggugupit, ang ganda nga daw ng buhok namin tatlo. Bagsak na bagsak nga daw at ang shiny. Pumunta nga kami sa may 7-Eleven para bumili ng ice cream. Sobrang init po kasi ng panahon, mga beshi. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi!